Yan guys, nandito ako ngayon sa may uh, Divisoria, dito sa may Same Recto Avenue. So uh, makita nyo sa likod ko yung nine nine Shopping Mall. So pupuntahan natin to ngayon at uh, dahil may uh, mayroon dong uh, trending na nagbebenta ng mga murang cellphone at appliances dito sa may nine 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 Shopping Mall. Tara, puntahan natin guys. Guys, ito uh, tatawid lang tayo dito sa mismong kaba ng Recto Avenue. Makikita na natin tong uh, nine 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 Shopping Mall. Ayan oh. Pupunta tayo dito sa loob ng Budi, ng ano, nine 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 Shopping Mall guys oh. Ayan. Ayan, dito sa may ano lang sila guys, sa may King's Big Shop, 'yon pinakapalatandaan natin. Tapos papasok tayo mismo diyan sa may uh, Pasilyo B, yan oh, Pasilyo B guys. Guys, pag pupunta kayo dito sa Bodega ni Ninang, makikita natin tong King's Big Shop. At sa katabi lang sila nitong Raja Money Changer at makikita na natin tong Pasilyo B. Papasok lang kayo dito mismo sa uh, pinakadulo niyan, yun yung makikita natin yung Bodega ni Ninang na mismo. Napakadaming tao dito ngayon. Located lang sila dito sa nine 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 Mall, Building two, Pasilyo, uh, Pasilyo one B dash seventeen, ground floor ng nine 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 Shopping Mall, Building two, sa may Recto Avenue, Manila. Yan, yun yung kanilang location dito is well, uh, nine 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 Mall, Building two, Pasilyo one B seventeen, ground floor ng Recto Avenue, Manila. Sa may nine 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 Mall lang sila dito guys, sa location yung uh, Bodega ni Ninang. Ito yung nakikita natin na napakaraming tao sa ngayon. No? Ayan.
Hello, sir. May adjuster pa meron.
Yan, maraming bumibili dito sa ngayon sa Bodega ni Ninang.
Nakadimandaan. Hindi, meron yan.
Yan, si Boss Marvin. Yan. Yan. So dito guys, check-check natin dito sa kanilang mga available na mga nakabundle na cellphone. So napakadaming tao dito sa ngayon yung makikita natin. Punta muna tayo dito sa kanilang mga ano, mga panalong speaker available dito.
Mousepad. May mousepad tayo. Ay, kaso pang laptop lang yan eh.
Tapos mga cellphone na nakabundle. Tara.
Meron kami, kaso nakabundle talaga siya. As freebies din dun sa laptop.
Yan, mga nakabundle oh.
Ano yan eh, magkakasama mouse, mousepad. Sige po.
Ito may black oh.
Okay, kabiyanan, dito tayo ngayon sa Bodega ni Ninang na talaga namang trending sa ngayon na talagang pin- laging pinupuntahan dahil sa mga mura at bagsak presyo nilang mga appliances at mga cellphone. At ito makikita natin sa likuran. Ito yung mga bundle nila dito ng mga appliances na talaga namang dinadayo dito sa may nine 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 Mall, shopping mall sa Divisoria. At ito si Sir Marvin yung mag-explain sa atin ng kanilang pangmalakasan mga appliances dito na mga nakabundle at yung mga cellphone nila na talaga namang makikita natin na napakadaming pumupunta dito sa Bodega ni Ninang. Sir Marvin, ano po yung mga available ninyo dito ng mga appliances?
Yun mga boss, madam. Kumpleto po tayo rito ng mga bundle, lalo na sa mga T V. Ito, meron kami rito yung forty-three inches Smart T V with Bluetooth na. Siyempre, ang mga T V natin meron yung one year warranty. Tapos may mga kasama na yan T V Plus, yan, mga kitchen tools, bracket, at yung mga pang samgyup. So, sinamahan namin siya ng gantong bundle para yung mga buyer na bibili, hindi lang T V, may mga magugustuhan pa silang mga pang-kitchen o magagamit nila sa bahay. So, sa halagang eleven thousand ninety-nine pesos lang po yan, ha. Bukod dito, meron din kami yung mga mas malalaking T V pa, kagaya na itong fifty-five inches sa halagang twenty thousand two hundred ninety-nine. At tig-, tignan nyo naman mga kaninang, sobrang dami niya ng kasamang freebies. May rice cooker ka na, may mga pang kitchen tools ka pa, meron ka pa yung mga ganyan, mga condiments. So, bukod dito, meron din kami yung pinakamalaking bagong labas na Ace T V. Ang size nito ay sixty-five inches, four K Ultra H D na. So, napakaganda na ng specs at quality. Sa halagang twenty-six thousand nine hundred ninety-nine lang po yan. Ito po yung mga previous na kasama niya. Yan, meron din kami yung forty-five inches. Meron ka ng ice cooler, may kitchen tools din at bracket sa halagang nine thousand eight hundred ninety-nine lang. So, forty-five inches na po yan. Smart T V with Bluetooth. Sa mga gantong klaseng T V, sobrang modern na po kasi hindi na po natin kailangan ng mga jack, mga ginagamit natin dati. So ito, meron din dito mga kaninang yung fifty inches. fifty inches Ace T V, smart with Bluetooth na rin, at iba-iba yung mga kasama niyang bundle. So every T V ng inches, iba-iba yung bundle, pero just in case na wala kang magustuhan sa bundle na nakalagay rito, pwede naman natin siya pagpalitin kung gusto mo lang. So yun, masusunod yung request mo kung sakali. Tapos yan, kumpleto tayo ng speaker, mga T V, kumpleto lahat. Kaya kung malayong lugar ka man, don't worry kasi mabibigyan ka namin ng gusto mo. Araw-araw po tayo full stock dito sa Bodega ni Ninang. Sa mga T V natin, ito, may mga thirty-two inches dito sa halagang six thousand six hundred ninety-nine lang. Ito na po yung kasama niyang freebies. At meron yan yung pangmalakasan naming rice cooker. Actually, useful din siya sa mga pangprito eh. Pwedeng pwede siya. So, multi-function siya. So, thirty-two inches, smart T V with Bluetooth. Ayan na po, six thousand six hundred ninety-nine lang. At meron din dito yung Ace T V na smart T V na rin. Meron naman siyang soundbar na kasama at yung iba pang freebies sa halagang eight thousand two hundred ninety-nine lang. Kung gusto mo nung medyo mas mababa, pero maganda rin yung bundle niya. Ito, sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine lang. Double glass to mga kaninang ha, kaya tsak na matibay. Kasi bukod sa rubberized panel na siya, double glass pa. So, safe na safe sa mga kids. At ito, meron din kami yung may sound bar na forty-three inches smart T V. Ito na yung sound bar niya, naka-intact na.
Ayun, built-in na siya.
So, hindi mo na kailangan bumili ng speaker kasi sa T V pa lang, sulit ka na.
Built-in.
Yan, sa halagang eleven thousand four hundred ninety-nine. Ito nga pala mga kaninang yung mga speaker namin dito. Ito rin yung mga isa sa mga bestseller. Ito, price starts at one thousand two hundred ninety-nine. Meron na yan kasamang microphone. So, malakas na rin yan. At yung sumunod na malaki namin ay tig one thousand four hundred ninety-nine. Ito, Brodo brand. May mga mic na kasama yan sa box. Meron dito yung merong rechargeable na mic. Hindi na kailangan ng battery. Pag nalobat, charge mo lang sa halagang one thousand seven hundred ninety-nine. Sa mga naghahanap ng mga, ng mga malalaking speaker, kumpleto rin kami rito, pang outdoor, pang barkadahan. Yung tipong pwede ka na ireklamo ng kapitbahay mo. Ito yon sa halagang five thousand six hundred ninety-nine.
Pang New Year. Ayun.
So malaki na to, may digulong na to. Yung mic na kasama nito sa box ay dalawa na, kaya pwede pang video, okay? Pasok na pasok. Sa mga gusto ng mga ibang klase, yung mga hand carry na speaker, meron kami rito yung tig one thousand nine hundred ninety-nine lang. Ayan siya. So, bukod dito, meron din kami yung mga brand ng N D R, mga solid na yan. Maganda na yung pang bass niya. Tapos meron din yung mga gantong klase na speaker lang.
Brodo.
Mga pwede sa mga pang-practice-practice. Yan, pasok yan. Sa mga solong T V, syempre di mawawala yung mga solong T V natin. Pero mga kaninang, may freebies pa rin itong kasama. Yan. Start tayo sa seventeen inches sa halagang one thousand six hundred ninety-nine. Meron tayo rito mga nineteen inches, Megasonic na, Smart T V na rin yan, sa halagang two thousand eight hundred forty-nine. Yung mga twenty-six inches natin, twenty-four inches, ito, twenty-four inches sa halagang three thousand four hundred ninety-nine lang. At naglagay kami rito ng mga sample, mga kaninang. Sample T V na pwedeng matry ng buyer.
Pakikita niya yung screen. Ito yung sinasabi kong double glass. So, rubberized full panel na siya. Tapos double glass pa, kaya mas matibay. Pansin nyo sa screen. Oh. Ito naman yung sinasabi kong rubberized panel. Hindi siya double glass pero sure pa rin na matibay. May makikita kayong intact dyan. Ayan ang ibig sabihin ng rubberized panel. So, matibay yan. Safe to sa mga kids. Yung mga napaglalaroan, mahilig maglaro, magharot, o mabanggaman, masuntok. Pasok na pasok yan. Okay yan. Safe siya.
Hindi lang na ba to?
Oo.
Ayan.
So, ito yung mga sample para makita rin ng mga buyer natin dito sa bodega ni Ninang na ito yung itsura ng nasa box na T V. So, pwede yan. Pang smart T V with Bluetooth. Pwede na rin siya wireless sa speaker at mga one year local warranty. Dito lang po yan sa bodega ni Ninang. So, wag nyo na pong palagpasin yung mga pagkakataon na to kasi lahat to ay bodega price. So, napakababa po. Pwede po kayo mag-reseller. Welcome po kayo rito sa aming shop. Dito po yan matatagpuan sa nine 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 Mall, Building two, one B seventeen, ground floor. Bungad po kami ng Recto. Tanong nyo na lang po sa mga guard kung saan ito mahanap. At ito po, makikita nyo, marami po tayong mga pagpipiliang item. Mga gadgets, bundle, at yan. Sobrang dami nating buyer ngayon. Pumunta ngayong Saturday. At may mga bago rin tayo mga bundle dito, mga kaninang. Actually, meron din kami mga laptop. Meron kami ritong Chromebook, Windows, yung mga sixteen inches na Core i three. Pwede na sa mga pang-office work, pang-trabaho. Ito, meron din kami yung mga Windows. Yung recommended na siya for students sa halagang four thousand four hundred ninety-nine. Yan, ten inches na yan. At meron din yung Chromebook sa halagang three thousand four hundred ninety-nine mo lang yan mabibili. At syempre ito, yung tig seven thousand nine hundred ninety-nine namin, yung Core i three. So, pwedeng pwede to pang work office. At syempre, di mawawala yung mga bundle natin, mga kaninang. Kagaya na ito. Meron kaming tablet na may kasamang cellphone. Ayan. At may freebies na yan kasama. Sa halagang three thousand one hundred ninety-nine, meron ka ng seven inches tablet, tas may cellphone ka na rin na Vivo Y fifty-three at may freebies. Bukod sa mga tablet at cellphone natin dito na bundle mga kaninang, meron din kami yung mga pang dalawang cellphone. Pwede to. Yung pangmalakasan nating Redmi at Poco. Ayan. Sa halagang seven thousand two hundred ninety-nine, meron ka ng earpods. Original na yan ha. At meron ka na ring mini pan. seven thousand two hundred ninety-nine lang po yan mga kaninang. At bukod dito, meron din yung mga mas mabababa. Kagaya nito.
Yung mga cellphone na ganito, ayan. Meron ka ng Vivo V fifteen, Huawei Y seven, may earpods na rin, tsaka ganyang freebies, sa halagang five thousand three hundred ninety-nine lang. At bukod dyan mga kaninang, syempre nag gumawa kami ng mga magkakaparehong bundle pero magkakaibang item. Kagaya ng tablet ulit tapos cellphone. Ito yun. Ayan. Tignan mo yung previous mo, pamalakasang mini pan, no? Malaki yan. Oo, sa halagang three thousand seven hundred ninety-nine lang. seven inches din siya na tablet, pang kids. At meron din siyang Vivo Y seventy-one. Ayan. Kagaya ng ka-, pinakita ko nung una, meron kami rito mga iba't ibang klaseng bundle na may cellphone, tablet. Yung iba naman, puro cellphone. Yan. May mga pasok sa budget talaga.
Take all yan guys. Ayan. Take all na bundle dito.
Mm-hmm.
Cellphone.
Para naman sa mga solong unit natin, ito, makikita nyo na po yan dyan sa harap. Ayan. Naglabas na rin kami mga sample unit mga kaninang para sa mga makikita nyong actual. Kasi yung ibang phone natin dito, walang picture sa box. So, naglabas kami ng sample. Makikita nyo ito, price starts at two thousand nine hundred ninety-nine. Ito siya, oh. Itel A fifty C. Meron din kami yung Itel A fifty na eight gig sixty-four gig sa halagang three thousand three hundred ninety-nine. At yan, meron din kami mga tigo one two eight G B, three thousand seven hundred ninety-nine lang. Puro Itel brand, meron din tayong Infinix. Yan. Yung mga Tecno, hindi mawawala yan, kompleto. Yung mga limited edition natin na cellphone, meron din tayo. Yung mga Transformer, tsaka yung Bumblebee. Kung gusto nyo nung pangmalakasan na pang gaming phone, meron kami rito yung Note forty five G. twenty-four G B RAM, five one two G B ROM, sa halagang ten thousand four hundred ninety-nine. May one year local warranty lahat ito mga kaninang ha. one year local warranty po at mga below S R P po kami. So, pag nag-purchase ka dito, meron ka pang freebies na matatanggap. Mm-mm. Actually, ito, ang Note forty five G po ay twelve thousand S R P. Pero sa amin, ten thousand four hundred ninety-nine lang siya. Kagaya rin po nitong nag-trending na S twenty-five Ultra. Ayan, curve na po yan ha. Ito yung nilulubog sa tubig, sa aquarium, sa swimming pool. Pwedeng pwede siya. Sa halagang eight thousand three hundred ninety-nine, below S R P na yan kanina nga, sixteen gig, two five six gig na siya. So meron din tayo yung mga Hot fifty Pro Plus, yung mga water resistance. Pwede pang driver, pang lalamove, pang trabaho. Curve na yung screen niya. Pwedeng pwede siya kasi water resistant, pwedeng maulanan. Rain or shine, pwedeng gamitin. So sa halagang eight thousand two hundred ninety-nine lang yan.
Sa mga naghahanap ng gaming phone po, meron din kami rito yung mga R S four. At yan, gaya ng sabi ko, yung mga limited edition natin na pang gaming phone, merong meron din. So, hindi rin nawawala yung nagte-trending ngayon na Honor X nine C five G. So, ito naman yung mga pinapakuluan sa tubig, yung pinapadaanan sa gulong ng sasakyan. Kung makikita niyo yung mga reviews sa Facebook, ito po yun. So, sa halagang sixteen thousand four hundred ninety-nine lang yan sa amin. Ang S R P niyan ay seventeen thousand. So, nakales ka na ng five hundred, tapos may freebies ka pang kasama. Pasok na pasok din to sa mga online reseller. Sa mga gustong pambenta, pagkakakitaan pa rin nila to. Mga mahilig sa paluwagan, parapol, hulugan. Yan, pasok na pasok po yan. Ayan po yung mga pagpipilian. Yung mga Honor, may mga Oppo din. Yung tablet natin, bossing, ito, oh, mga kaninang, oh. Vista Tab thirty, twelve gig, one two eight G B na siya. Sa halagang five thousand eight hundred ninety-nine. Kung gusto nyo nung medyo budget-friendly at maliit lang, yan. Sa halagang four thousand two hundred ninety-nine, Vista Tab ten Mini. Pwede na yan sa mga online games, kagaya ng Mobile Legends tsaka ng Roblox. Yung mga cellphone po natin, mga pang secondary phone o pang backup phone, ito, mga budget friendly po ito. Price starts at one thousand three hundred ninety-nine. Vivo Y fifty-three na siya. Meron din kami yung mga Vivo Y seventy-one, one thousand nine hundred ninety-nine lang yan. Makikita nyo na po rito lahat yung mga available item. Kayo na pong bahala pumili. From one thousand three hundred ninety-nine, may mga budget friendly rin kami dyan. Mga full screen. Yan, oh. May A five S, Y eleven, sa halagang two thousand four hundred ninety-nine lang yan. May A five S ka na. At kung gusto mo kaninang ng mga budget friendly na five G, actually yung mga five G mahal talaga yun eh. Pero ito meron kami yung mga budget friendly. A five three S five G, sa halagang four thousand one hundred ninety-nine lang yan. Meron ding Vivo Y seventy S sa halagang four thousand two hundred ninety-nine lang. So kompletong kompleto po ito ah. Sa mga ta-, sa mga tablet, yung mga naghahanap ng tablet pang kids, pasok din po ito. Yung mga tig two thousand four hundred ninety-nine natin. Marami na pong pagpipili ang tablet at ten inches na siya. So malaki na yung screen wide. So merong Sparta Pro, Smart nine, Spark Pro Max. Yan, sa baba meron pa mga S ten Ultra, Smart S twenty-six. Mananawa ka na lang pumili. Pero lahat yan sa halagang two thousand four hundred ninety-nine lang.
Tama yan mga kaninang. Pasok na pasok po talaga yan sa mga pang-reseller. Kung gusto nyo naman po yung tablet na budget-friendly, pero pwede sa online games kagaya ng Mobile Legends o Roblox, meron din po kami rito. Ito siya. Oh.
Yun.
Sa halagang three thousand three hundred ninety-nine, may mga tatlo kang pagpipilian dyan. Ah, R S two, R S one, tsaka yung Wukong. Pasok po yan sa mga online games. Then, sir, mga kaninang, meron din dito yung available na mga seven inches. So, kung mga kids, mga edad two years old, three years old, four years old, pasok na pasok po ito. Kasi sa halagang one thousand eight hundred ninety-nine, ito po yung mga pagpipilian. May mga pambabae dito tsaka panglalaki. Meron na yung mga design yung tablet niya, pang, pang kids talaga. Kung gusto mo ng plain, meron din naman. Makikita nyo na po yung mga itsura nila. At lahat po yan, one thousand eight hundred ninety-nine lang. So, sobrang daming pagpipilian, style, design. Pasok na po yan sa mga pang Facebook, Messenger, TikTok, at YouTube. Okay na okay po yan. At lahat po ng mga bibili nyo rito sa bodega ni Ninang, lahat po yan after nyo maresibuhan, tetestingin po rito actual para meron ding assurance na okay yung dadalhin yung item. At syempre, lahat may warranty. So, dito nyo lang po yan matatagpuan ha. nine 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 Mall, Building two, one B seventeen ground floor. Bungad po kami ng Recto. Bali, pagpasok nyo po sa nine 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 Mall, tanong lang kayo sa mga guard. Alam po nila to. Yon, daily po tayo open mga kaninang. nine A M to seven P M, Monday to Sunday. So, hindi po tayo nagsasara. Okay? nine A M to seven P M. Daily po yan. Mall R. Mode of payment, pwede kami GCash, bank, or cash payment. Pwede yan.
Yan guys yung ating update dito sa Bodega ni Ninang. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pakiclick lang po yung notification button na subscribe. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. So hanggang dito na lang. Peace out muna.